Hello po. Yan po, gagawa po tayo ng pinangat. Laing na pinangat. Ihalo po natin yung gata para masarap. Special pinangat po ito. Ilagay po natin, sahog po natin hipon. Yan po ang laing na pinangat. Yan. Cover po natin. Ang mga rekado po nito, bawang, luya, sibuyas, sili. Yan po ang ating mga ingredients. Paminta.
Secret.
Ganyan lang po ang pagtali. Yan. Ito po, oh. Ako po kasi pag nagpinangat, yung kakanggata po ang linalagay ko sa loob, yun po ang tinitimpla ko ng sangkap na rekado. Tapos hinahalo ko po yung laing para masarap po yung pinangat.
Malasa.
Malasa. Kasi ang ibang pinangat po kasi sa ibabaw lang yung gata. Ako po sa loob ang gata, kakanggata, walang halong tubig. Yun po ang nilalagay ko. Binlend ko po lahat ng ingredients. Pati po yung ulo ng lemongrass. Para po mabango, mabango. Masarap ang pinangat.
Ganyan lang po. Tapos tatalian po ng dahon ng niyog. Yung murang niyog. Yan po.